Nandito na po tayo sa lawa. Ilalagay na po natin itong ating similya ng bighead na dinukot. Doon po sa ating fish pond. Nandito na po tayo sa ating area. Diyan po sa nursery natin ilalagay ang ating similya ng bighead. Na-repair ko na po ito. Ayun po yung dating pinagtayuan natin ng kubo. Na-wash out din po ang kubo natin, eh, Bagyong Kristine. Eh, wala pa po tayong nagagawang kubo, wala pang puhunan. Siguro pag malaki-laki na po yung bangus nating ilalagay dito, saka tayo gagawa ng kubo. Bangus po natin, nandun pa po sa fish pond natin sa loob. Nandito na po tayo sa nursery natin. Siyempre, bago po natin pakawalan ng ating isda, ay i-acclimatize natin muna sila ng kalahating oras. Habang nag-acclimatize po tayo, kakain po muna tayo at hindi pa po tayo kumakain. Nakalipas po ang kalahating oras, i-release na po natin. I-release ko na po yung iba, hindi ko na lang pinakita. Ayun na po sila, lumalangoy na sila. Patapos na po tayo, ito na po ang last. Ayun na po sila, lumalangoy na po.
Uh, follow and subscribe na lang po sa ating YouTube channel para updated po kayo sa susunod nating vlog. Susunod po nating vlog siguro po yung pagdadala naman ng hito natin, pag-harvest ng ano pala natin, ng bangus fry. Fingerlings na po ngayon ang ating bangus. Ay siguro po pagka humabagat, sumimoy na habagat, nagumpisa na sumimoy, saka po natin dadalhin dito sa lawa. Amihan pa po ngayon, minsan lumalakas pa ang hangin eh. Lang po, salamat. Bye bye. God bless.